Uh, Alvin, at saka sa mga uh, kinig at saka panood ng inyong programa. Natin naman po, nakita natin na nagkakaroon naman ng uh, mga kanya-kanyang, no, sa bawat opisina, ahensya ng gobyerno.
O, napakinggan nyo na.
May mga sariling effort sila ginawa naman, ano, sa, especially sa D P W H. And of course, uh, three days ago, no, nagkaroon na ng pagka, ano, umpisa ng biyahe. Alas uh, Saturday, nag-umpisa po yung biyahe. Uh, pero may mga problema pa rin, no, na katulad sa paglo-loading at saka delay ng barko, yung turnaround.
Hmm.
Kaya yun ngayon ang mga parang nagiging problema ngayon, yung turnaround time. Kasi sa ngayon, Alvin, parang ano lang eh, uh, six trips a day.
Yung nagagawa, yung barko.
Ah, ilan dapat ba?
Both,
Ilan dapat sa palagay?
Uh, dahil sa limitasyon din ng uh, night navigational, wala pa ngayong night navigational. Uh, sana, sana no, na ready na sana dapat yung night navigational para nagkaroon ng twenty-four hours yung biyahe. Uh, dahil sa walang night navigational, so nagiging anim lang ang biyahe niya.
Kani kaninong toka yon, Eugene?
but probably
Pa, pa, probably ba, pa, pwede sana ng seven to eight sana. No?
Oo, kani kaninong kaninong toka kaninong toka yon?
kung kung mabilisan.
Sinong kakalampagin natin?
Ay, usually naman kasi pagdating sa port, no, uh, siyempre yung port, yung operators natin doon ng port, uh, U P P A, nandun sila.
P P A, okay.
So, oo. Pero siguro naman, Alvin, sa nakikita natin, uh, dahil sa kauumpisa lang yung, uh, yung paglo-loading at saka unloading nila, uh, nakaka, siguro five days pa lang. So siguro uh, hindi pa nakaka-adapt during the uh, Regional Development Council meeting natin na sana i- magkaroon ng uh, improvement naman, no, na at least yung efficiency, especially sa loading and unloading.
Din ng system.
Of course, ang kailangan ng mga trucks, uh, especially dito sa port ng Tacloban, na kailangan mabilisan ang pagpapapasok kasi medyo kinokontrol din naman nila yung pasok, pero dahil din sa probably ang
Papasok dito sa nation traffic.
Ano pa po ang kailangan malaman at may pahatid kay
pag-aralan.
Pangulong Marcos.
Hinayaan natin yan sa mga ahensya ng gobyerno? Eh, ang tendency niyan, siyempre hindi niya sasabihin <laughs> yung, yung mapapasama yung kanyang ahensya, hindi ho ba? Kaya nga namin kayo tinawagan dahil kayo ay pribadong sektor.
Kayo ay magiging frank at magiging honest kasi ang apektado private sector, hindi ho ba? Ano pa ang kailangan malaman ng presidente na kailangan siya mismo ang gumawa ng paraan para mabagot, maibsan kako, pasakit sa mga taga taga Eastern Visayas?
Ang suggestions ng mga uh, ferry operators, no, uh, at least man lang, kasi sa ngayon, two hours ang interval per trip.
So, ang no?
Suggestions lang naman nila, kung sana, kung matapos yung loading, uh, paalisin na, hindi na kailangan ay uh, hintayin sana ng two hours ng trips.
Ito ng additional kung
Uh, katulad nung nakaraang araw, nagkakaroon kami ng meeting, tinawagan tayo ng uh, truckings, no? May-ari ng trucking, uh, nakaalis yata sa kabila, sa Samar side at eleven o'clock. So until three o'clock, pagdating sa Tacloban Port, hindi pa rin nakaka-dock yung barko nila. Kaya yan, parang umabot ng apat na oras, no? Sayang yung oras at saka sayang yung biyahe.
Oh.
Especially until five or six lang yung biyahe dahil sa limitations. Da, kaya kailangan siguro kung sino man yung uh, may hawak sa mga scheduling, may hawak sa coordination, may hawak sa mga go signal sa magpapaalis, I think kailangan siguro uh, medyo konting pagbibilisan natin para medyo efficient din eh, yung pagpapaalis ng mga barko.
Okay, anything else?
Yan. So, so far, uh, Alvin, sa O C D naman, no, dahil nagkaroon ng uh, uh, si O C D, magkakaroon sila ng sariling RORO, uh, libreng sakay ito. No? Ito ay tugon galing sa gobyerno, tulong sa mga may-ari ng perishable at saka para mabilisan yung trips. Uh, yan din ang naging deadlock namin nung meeting natin dahil uh, hindi rin sila mabigyan ng schedule para mai-transport itong uh, essential and perishable goods. No? So hopefully, uh, panawagan rin natin na mabigyan pansin din ito, na bigyan din ng Marina yung uh, Office of the Civil Defense, yung chartered uh, RORO nila that might uh, be here para yung mga
tawagan natin by.
Sige.
perishable goods naman ay ma maitawid ng mas mabilis ang panahon.
Sige.